Mm.
Anong paraan para mapatay yung mga kutong yan without using yung lice shampoo?
Eh, mag mag magsusuyod tayo,
Ay, suyod ta- eh,
Yun talaga.
tapos magpapaalis talaga ng magpapaalis talaga ng ng lisa, the lisa has to be removed kasi 'pag
magpakalbo, Dok. Oo. Yeah.
Oo.
nag-hatch, ayun na naman siya.
Yeah. Oh, yung iba nagpapakalbo, Dok. Kinakalbo yung mga anak nila pag matindi na yung lisa.
Oo, pero I don't know if that's necessary.
Uh-huh,
Oo.
Kasi siyempre hair is also protection lalo na 'pag mainit.
oo. Tama.
Oo.
Oo, oo.
So, parang hindi rin magandang
So talagang pagtsatsagain, Dok, si su- talagang suyod everyday. Susuyurin, tatanggalin yung lisa, yun
Suyodin.
So 'pag ganyan may ku kuto infestation sa sa buhok, ah, ng isang, ah,
talaga.
Mm.
bata, ang lalapitan po nila dermatologist, tama? Katulad po ninyo?
Correct, ah, dermatologist but pediat yung mga pedri mga pediatrician natin, they are also aware on what to do.
Pwede rin. Oo.
Pero pagka medyo may sugat na, minsan kasi nagkakasugat na yung anit kaka kaka-scratch o
Oo nga. Kakakamot. Oo.
Mm, mm.
kakakamot, eh, kailangan nating kumonsulta rin sa dermatologist para mas maagapan bago
O, Dok, ito
Ayan,
lumala.
ha, nag-reply, nag-reply sa akin, nanonood yung friend ko na based sa Germany, live ngayon, nanonood sa Facebook.
mm.
Dito sa abroad, hindi papapasukin sa school ang mga batang may kuto. I-isolate dahil big deal sa kanila ang kuto.
Mm.
Totoo yun, Dok, di ba dali nga kasing makahawa pag may kuto.
Hmm. Mm, mm.
So, tingin nyo advisable yun pag may isang batang may kuto doon sa classroom, wag mo nang papasukin o i-isolate muna?
Parang mahirap yata gawin 'yan dito sa atin kasi sigurado ko sa isang classroom,
Oo.
Oh.
meron at merong may kuto.
Ay, paano?
Oo, 'no?
Eh, baka mawalan tayo ng estudyante.
Ay, <laughs> sa dami
Oo nga.
Na puro <unintelligible>
Saka yung ano 'no, ang napansin ko lang ngayon yung 'pag ano ba, kunyari naghihiraman ng ano, Doc, ng, ah, helmet.
Oo. Ng suklay.